Kami boss, aantayin namin kayo. Ayan, sa mga gustong... Mga boss, ah, magandang araw. Dito na kami sa... Sir, saan nga to, sir?
Barangay San Pedro, Santa Elena, Camarines Norte.
Ayan, ang location nito mga boss, i-ano ko na lang sa inyo sa taga Gumaca. Ayan boss, dito kami nakapwesto. Ari-aring shop ni Idol. Ayan, dito kami nakapwesto. Ayan ang gagawin natin. Tapos ari sana, kung ari hindi na papagawa, bilhin na lang din kaya namin are. Pwede pa are, ano sir?
Ah, pwede, pwede.
Ari kay boss, request din are. Ah, galing sir, saan kayo galing sir? Ah, Dait, yung palang Dait. Ari pa lang kay bossing. Ayan, ah, taga rito lang ata yung boss. Sa kapatid ata ng may-ari ng shop na rin. Sa mga nagko-comment kanina, pupunta, ayan mga boss, San Barangay San Pedro. Ano sir?
San Pedro, Santa Elena, Camarines Norte.
Yan, San Pedro, San, ah, Santa Elena, Camarines Norte. Ayan, idol, shout out. Ayan si Bossing wala kasama. Ah, maghapon kami dito, mga alas. Pag alas singko wala na mga boss, ay uwi na kami sir. Bahala na kayo at eh, malaylayo din ang aming tutulugan. Ayan, hanggang alas singko kami boss, aantayin namin kayo. Ayan, sa mga gustong magpagawa. Ayan mga sir.